Ang uh, Manila City Mayor na si Isko Moreno Domagoso ay tiniyak naman ang kahandaan doon sa posibilidad ng uh, krisis sa basura at uh, yung mga hakbang dito uh, para sa kanilang uh, uh, pagtatapon uh, ng kanilang mga basura ay atin hong alamin, mga kabombo. Pero pasintabi doon sa mga nagtatanghalian, mga kabombo. Importanteng balita lamang sapagkat ito'y may kinalaman din sa kalusugan. Alamin natin ang ulat ni Bombo Grant Hilario.
Tiniyak ng kasalukuyang alkalde ng Maynila na ang lungsod ay nakahanda na ngayon sa kakaharaping posibilidad ng pagkakaroon ng krisis sa basura o sanitasyon. Ayon kay Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, ang paghahanda ay kasunod na makatanggap ng impormasyon kamakailan hinggil sa pagsasara ng isang landfill. Aniyaya, sa liham ipinadala ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ay nabanggit ang pagsara ng tapunan ng basura, partikular ang Navotas Sanitary Landfill. Kaya't inabisuhan raw siya ng kasalukuyang chairman ng ahensya na si Attorney Romando Don Artes na ilipat ang pagtatapon ng mga nakokolektang basura tungo sa New San Mateo Sanitary Landfill sa Rizal. Kaugnay niyan, ating pakinggan si Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, alkalde ng lungsod ng Maynila.
In the event of the impending permanent closure of Navotas Sanitary Landfill, your office is hereby advised to redirect your generated waste to New San Mateo Sanitary Landfill starting August twenty-seventh, two thousand twenty.
Aminado ang naturang alkalde na ito'y kanyang itinuturing na posibleng mabigat na pagsubok para sa lungsod dahil aniya hindi biro ang layo ng bagong pagtatapunan ng mga basura. Kaya niya rin sinabi na isa sa mga maaaring maging epekto ng pagsasara ng malapit na landfill ay magresulta para magkaroon ng pagkaantala para maitapon ang mga nakokolektang basura sa naturang lungsod. Ating muling pakinggan ang tinig ni Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, alkalde ng lungsod ng Maynila.
With the new directive coming from the Metro Manila Development Authority, magkakaroon po tayo ng pagsubok. Dahil ang San Mateo, Rizal, from a regular five to ten kilometers away, you are now going to deal with fifty plus to seventy plus kilometers away. Pagkakaroon ng mabigat, pagbalang or delay sa pagtapon ng basura palabas ng
Samantala, tiniyak naman ni Manila Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso na mayroon pa rin mga truck na mag-iikot sa lungsod para mangolekta ng basura. Habang ibinahagi pa ng naturang alkalde na sila nagtayo ngayon ng pansamantalang transfer facility. Aniyay, dito muna itatapon ang mga makukolektang basura sa iba't ibang mga komunidad bago idiretso sa mas malapit o sa bagong landfill. Kaya't makakaasa pa rin ang publiko na patuloy na iikot pa rin sa buong lungsod ang mga truck para sa koleksyon ng basura. Live dito sa, mula dito sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo.
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.